Sarong twelve-wheeler wing van na madeliver kuta nin mga sinakong sibulyas ang naulog sa ampas sakop kan Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon. Mag-aalas sais kasubanggi. Basado sa inisyal na investigasyon kan Bulan M P S, kan mawaran nin preno ang nasambit na behikulo, binalo pa man kan driver na maghanap nin lugar na pwedeng pagbanggaan, alagad may mga bystander sa gilid tinampo na madadamay. Kaya pinili kaining ibangga ang behikulo sa poste sa gilid tinampo alagad nakadiretso sa ampas. Binisto ang driver kaini na si Romel Galvez Icalawod, trenta y tres anyos, may agum asin residente kan Barangay Labangan, San Jose Occidental de Oro, na maswerteng nakaligtas sa insidente makalihis na makalukso paluwas. Nakaligtas man ang pahinante kaini na si Ramil Rayos, kwarenta y dos anyos, residente kan Barangay San Jose Occidental, Mindoro. Asin ang kaibana na tagsadiri kan mga pangargang sibulyas na si Art Fernandez, trenta anyos, na residente kan Barangay Bayangbang, Pangasinan. Nasa singko sundo diyes metro ang rarom kan ampas. Sa kusog kan impact, haros dai na ini mapakinabangan pa.
Pakaakyat nila, ma'am, nung pababa na sila, na-notice na nung driver na nawala, na wala na yung preno nila. Kaya trinay nila na mapatigil na gamit yung kalso kasi naka-engine brake naman daw po siya. Hindi na po talaga kinaya, ma'am, kasi pababa talaga po yun. Medyo maano yun na lugar, medyo pababa. Kahit anong laki ng mga kinakalso, talagang ano na lang po, dinadaanan na lang ng gulong.
Napag-araman na gikan Pangasinan, pasiring kutang Cagayan de Oro ang nasambit na behikulo, ngani magdeliver kan mga pangargang kaining sibulyas. Pigaaram pa kan P N P ang total na danyos kan insidente. Accident-prone area man ang lugar, kaya patanid kan otoridad sa mga motorista na magdoble ingat urog na kung dai kabisado ang tinampo.
Dobleng pag-iingat po bilang isang driver kasi alam naman na, naman natin po yung aksidente. Hindi naman natin inaasahan, kundi tayo na lang mag-control sa ating sarili na makaiwas sa mga aksidente pwedeng mangyari. Magbigay na lang tayo ng ano, ng paalala sa ating sarili na siguraduhin ang pagmaneho para makabalik tayo ng ligtas sa ating kanya-kanyang pamilya po.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.